Kalaboso ang dalawang sospek sa ilang serye ng robbery snatching sa Maynila kung saan punteriya ang mga dayuhang biktima. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Umaga ng September nine, kuha sa C C T V na ito ang pag-atake ng riding in tandem na nanghablot ng bag ng isang Korean national sa tapat ng isang Korean restaurant sa Ermita, Maynila. Ilang insidente pa ng nakawan ang naiulat makaraan ang ilang araw, kung saan makikitang nakaladkad pa ang isang babae sa kalsada, habang makikitang nalaglag naman ang bag sa kalsada sa sumunod na panghahablot. Dahil sa serye ng nakawan, nagkasa ng follow-up operation ang Ermita Police sa Barangay six nine seven Ermita, Maynila at doon natunton ang kinaroroonan ng mga sospek. Kinilala ang mga sospek na sina Chris Jefferson Sevilla, dalawampu't apat na taong gulang at isang labing pitong taong gulang na estudyante na kapwa mga residente ng Pasay City. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, modus na ng mga sospek ang mambiktima ng mga foreign national at gumamit din ng iba't ibang motor para hindi madaling makilala.
Series of uh, riding in tandem uh, involving uh, dalawang uh, riding in tandem involving silang dalawa. Sila yung nambibiktima ng uh, foreigner natin na na namamasyal dyan sa Remedios. Eh, mag-aantay sila ng paumaga, yung pasara na yung bar. At uh, habang ito naman mga, mga foreigner natin na binabantayan natin, eh, iniikutan nila habang uh, pauwi o lasing, doon nila aaktuan to na yung bag hablutin nila. Ngayon, pagka hindi nila mahablot at uh, akalam nilang uh, walang ganong re-responde, tinututukan nila to ng baril.
Iniimbestigahan na rin ng mga pulis kung kabilang sila sa mas malaking grupo. Samantala, inamin ng sospek ang pagkakasangkot sa krimen. Dumadayo pa umano sila ng Maynila para magnakaw para hindi agad sila makilala. Ayon pa sa kanya, dati na rin siyang nakulong dahil sa pagkakasangkot sa iba pang krimen.
Dala lang po ng pangangailangan, kapos din po sa ano. At totally marami pong grupo yun eh. Hindi lang po kami yung mga ano, yung mga guma- lumalakad po ng ganun. Ganun po talaga, may gumawa po ako ng mali eh. May kapalit po rin po na ano. Sa mga nabiktima naman namin, humihingi po kami ng pasensya.
Narecover sa mga sospek ang dalawang kalibre kuwarenta y singkong baril, mga bala at ilang personal na gamit. May paalala naman ang pulisya sa publiko para hindi mabiktima ng mga kawatan.
Mag-ingat tayo, maging mapagmasid, At uh, kung meron kayong kahina-hinalang uh, nararamdaman dyan, nakikita na inikutan kayo, ipagbigay agad sa ano natin, sa mga kapulisan naman natin.
Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng Ermita Police Station ang mga sospek, habang dadalhin naman sa D S W D ang minor de edad na sospek. Nahaharap ang mga nadakip na sospek sa kasong paglabag sa Comprehensive Law of Firearms and Ammunition in relation to Omnibus Election Code of the Philippines. Habang posible namang maharap sa kasong robbery si Sevilla sakaling positibong ituro siya ng biktimang Korean national. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.